Itong dambuhalang estatwa na ito ay pumatay ng libo-libong tao. Pero teka, hindi naman ito gumagalaw, pumapatay ng tao. So, paanong nangyaring libo-libo ang nasawi? Let me explain. Sa unang tingin, para lamang itong ordinaryong estatwa na gawa sa bakal. Ngunit sa malapitan, makikita natin gawa pala ito sa mga kutsilyo at iba pang matatalim na patalim. Ito ang Knife Angel, isang dambuhalang rebulto na gawa sa halos 100,000 ng patalim. Bawat isa sa mga ito ay minsan nang ginamit sa mga karumal-dumal na krimen sa United Kingdom. Isipin mo, mga kutsilyong minsanang humiwa ng laman, mga patalim na sumaksak sa katawan ng walang kalaban-labang biktima. Marami rito ang may mga nakaukit pang pangalan ng kanilang pinaslang. Ang iba may mga bahid pa ng dugo. Mula ulo hanggang paa, at ang buhok nito ay lahat ay kutsilyo. Hindi ito simpleng rebulto. Isa itong madugong paalala, sigaw ng mga boses na hindi maririnig. Ang Knife Angel ay obra ng artist na si Alfie Bradley sa tulong ng mga pulis sa United Kingdom na nangolekta ng mga isinukong patalim. Tinawag itong The National Monument Against Violence and Aggression. Pero higit pa sa isang likhang sining, ito ay isang monumento ng panaghoy ng pagkawala ng mga buhay na hindi na maibabalik. Ayon sa artist, sinadya niyang ipakita ang isang anghel na nakatungo, may bukas na palad na nagtatanong, bakit mo ito nagawa sa akin? Pero hindi lahat ay sang-ayon dito. Maraming bumabatikos sa Knife Angel. Hindi anghel ang dapat na ginamit, sabi pa nila. Ang isang anghel ay sagisag ng kadalisayan, pero ang kutsilyo, isa itong kasangkapan ng kamatayan. Ngayon, nasa iyo ang tanong, ito ba ay isang makapangyarihang simbolo ng pagbabago o isang madilim na paalala ng lagim? I-komento ang iyong opinion sa baba. At kung gusto mo pa ng ganitong kwento, alam mo na ang gagawin. Subscribe na.